Hi mga madamdamin! Welcome back to my YouTube channel. At last, nakapag-vlog din po tayo para sa ating hair transformation, buhok-buhukan. At isa na naman pong bagyo unos ang dumating sa atin. So pagsubok na naman po ito. Ano naman po kaya ang gagawin natin sa buhok ng ating model? Kung mapapansin niyo po, meron po talaga siyang natural curl at dry na rin po ang kanyang buhok dahil matagal na po niyang hindi pinatreatment ang buhok niya. More on color-color lamang po. Kaya naman po, may niya nga laretang split ends na. Imbis na dalawang split ends lang, megin lang atlu apat. So ang gagawin po natin dyan is magti-treatment po tayo plus magkukulay din po tayo. So ang pagkulay po, alam naman po natin yung process ng pagkulay. Kung 3 to 4 months na po yung history ng kulay ni client before, so half inch away from the scalp. And then 15 minutes. After 15 minutes, isagad na po natin sa anit and then massage na po natin para nang sa ganun magpantay-pantay po dahil ito po ang sikreto ng pagkukulay plus yung mixing-mixing po. Siyempre alam niyo na po yung technique. After that, 5 minutes. After 5 minutes, buuin na po natin. And after natin binuo at ipashampoo na po natin ng clarifying shampoo.
After natin pinakulay yung buhok ni client o yung model po natin, as you can see, ito na po yung kanyang hair color. So, nagpantay-pantay na po yung kanyang hair color. And mamaya, liliwanag pa po yan dahil magti-treatment po tayo gamit ang mga treatment na ito from Yogi Care Product. And meron po siyang number 1, yung Ucollagent number 1, at meron din po siyang number 2. So, paano po ginagamit ang dalawang ito? So, tuturuan ko po kayo kung paano gagamitin. First, dadako po tayo dito sa number 1 po niya. Ayan, dahil masyadong mainit ang panahon, mga madamdamin, minsan yung number 1 na ito ay, ayan, parang tumutubig-tubig. Kung mapapansin nyo po, pwede nyo pong i-shake. Pero ako kasi, alam ko na po yung technique nito kung paano po gagamitin. So, nilalagyan ko muna siya ng hair shine mask. Any kind of ano po, ng mga hair mask, hot oil, at hair spa is okay naman po. Ayan, ganyan lang po yung karami ng hair shine mask. So, mas marami pa rin po yung number 1 kesa kay hair shine mask. And then, kailangan paka-mix po natin. Ang pag-mix po nito ay isang direction lamang po. Isang direction lamang po yung paggogo sa ating Sa ating gamot na gagamitin sa ating model. At ang model po natin ay walang iba kundi ang nag-iisang Miss Rachel Ann Ngo! <laughs> So ito po yung buhok niya. Pinatuyo na po natin siya ng 80% dahil nga po kulot pong natural ang kanyang buhok and ayaw na po niyang ipariband. Kaya ang gagamitin po natin na product is ito po. Meron po siyang 60 to 80% straightening at the same time, super safe na safe po sa ating mga buhok. Lalong-lalo na sa mga bugbog po sa bleach, galing sa balayage color, o di kaya naman po yung mga nagpariban, pinagsabay yung hair color and then nag-rubberize. Pwedeng-pwede po ang product na ito. Including na rin po si Cysteine. Napakaganda po ng mga product na yun. Apply po dito is, unahin po natin sa likod. Sectioning po natin, and kung mapapansin nyo po yung buhok po ng ating model, ayan po, sobrang kulot, di ba? And then, ilagay na po natin yung gamot at huwag po natin isagad sa anit. Dahil alam naman po natin, kapag yung mga product na meron pong straightening effect is mainit po sa anit kapag nasagad po yan. Like yung mga Brazilian, mga Cysteine, ito pong Yogi Care, yung mga 4-in-1 treatment, any kind of Brazilian, meron din po kasi mga pang-straightening yan eh. So, wag po natin isagad sa anit. So, ayan po. Apply lamang po natin siya. And take note mga madamdamin ha. Actually, optional lamang po yung paglagay ng mga hair mask, hair mask, hair spa, hair spa dito sa number 1. Pero since ngarag po yung buhok ng ating model, nilagyan ko po siya. Pero pwede naman po siyang puro-purong number 1 lang. Itong Ucollagent number 1, pwedeng puro-puro lang. Pero dahil napansin nyo po, nagtutubig-tubig dahil nga sa sobrang init ng panahon, naging liquid na po siya. So, kailangan para maging creamy po siya, lagyan po natin ng pampatibay. I-mix po natin yung hair spa, hair mask, or any kind of hot oil will do. So, ayan po. Ganyan-ganyan lamang po mga madamdamin. At medyo dadamiin po natin dito yung part sa may pagkakulot. And then, ang pagbabad po nito mga madam is pwede po natin siyang ibabad hanggang 1.5 oras. Bakit? Kasi nga po, kulot pong natural po yung buhok ng ating client or ng ating model. So, pwede po siya hanggang 1.5 oras at hindi masisira ang buhok ng ating model dahil nga super safe na safe ang product na ito. And after po natin nilagay yung gamot na number 1 sa buhok ng ating model, syempre magkakape muna po tayo.
sa tanghaling tapat. At maraming maraming salamat sa aking bayaw na si Dada Myra dahil binigyan po tayo ng tasahan. So maraming salamat, Dada. At i-timer na po natin ang bomba ng 30 minuto para sumabog na ang bungu-bunguan ni Rachel Ann Ngo. So after 30 minutes, ibabad lamang po natin ito sa infrared. Kung wala naman po kayong infrared, okay lang naman po yun, mga madam. Pero syempre kung meron po kayo, much better po dahil mas mapapabilis po yung oras na gagawin po natin sa kanya. Dahil ang mga infrared na ito ay malaking tulong po para sa ating trabaho. Mapapabilis po yung ating trabaho. Kaagad pong mag-a-absorb yung gamot na treatment, lalong-lalo na sa pangkulay at lalong-lalo na kung kayo po ay nagre-reband. Pero kung wala po kayong infrared, tignan mo nga naman, di ba? Kasyang-kasya siya. O, adjustable po ang mga ilaw nito. At napupundi na po. Pinundi ni Rachel Ann Go ang ating ilaw-ilawan. So kung wala naman po kayong infrared, mag-adjust na lamang po kayo ng oras. Pwede nyo pong gawin hanggang 2 oras. Huwag na huwag po kayong mangangamba dahil safe na safe po ang product na ito. Pero dahil meron po tayong infrared, isa't kalahating oras po ang pagbabad dahil nga kulot na kulot ang buhok niya. Pero kung ang buhok po niya is kagaya ko po, pwede lamang po natin ibabad ito 30 to 45 minutes. Kung normal lamang po yung pagka-wavy niya. Pero kapag kulot, lalo na sa mga kinky, 1 hanggang 2 oras ang pagbabad ng number 1 ng U-Collagen. After 1.5 hour po natin binabad yung buhok ng ating model na si Rachel Ann Ngo, pinabanlaw ko po yung number 2 ng U-Collagen. Pero nasa inyo po, pwede naman pong ibabad ito. Much better, ibabad nyo po ng 15 to 20 minutes. Haluan nyo lamang po ng water. So, 80% po nito and then 20% po ng tubig. Much better kung yung tubig ay mineral water. And after that, kailangan na po natin ipa-blow dry at least 40 to 60% para nang sa ganon ay i-apply na po natin yung 4-in-1 treatment po natin. At dahil mainit po yung panahon, kailangan bago po natin i-apply, i-shake, shake, shake muna po natin yung mga Brazilian treatment po natin, any kind of product, para nang sa ganon, ela mabantilo. So, eto na po mga madam. Kailangan na po natin maglagay ng ganyan po. Huwag po natin pakarami. Okay lang pong konti muna and then dadagdag na lang po tayo mamaya-maya. And then, after po nang na-blow dry ng 40 to 60%, okay na actually.
After 40 to 60%, tignan nyo. Diba? As you can see, kanina ash tone color to. Ngayon, naging lightest blonde na po siya. And mamaya-maya, pag pinlansya po ito, lalo po siyang magla-light. So, ang pag-apply po ng Brazilian, suklayin lang man po natin siya. And then, section po into 3. At yung pag-apply po ng Brazilian po, mga madam, huwag rin po natin isagad sa anit. So, mamaya po, makikita po natin yung pinaka-final color ng hair ni Rachel Ann Ngo. At ibabad lamang po natin ito hanggang 15 to 20 minutes sa infrared. Kung wala naman po kayong infrared, mga madam, pwede naman po itong 30 minutes na pagbabad. After that, super blow dry, 100% blow dry, and then plancha na po tayo. Yung pagplancha po kailangan talagang mabusisi, mabutiltil, parang kutil ni Rachel Ann Go. Kaya po natin nilagay yung 4-in-1 treatment po natin sa buhok ni Miss Rachel Ann Go. Ayan, ganda oh. Pak! Ilalagay na po natin sa Silya Electrica. Okay, nakanak yung infrared. Sexy! Oh. After po natin binlow dry, ito na po yung kanyang result. So dito pa lamang po makikita na po natin na malaking improvement na po compare sa before po niya kanina. And meron po itong 68 to 80% straightening. Paplansyahin pa po natin yan. Siyempre, kailangan nipis ang plancha lamang po using U-Lady Hair Iron. 3 days pong hindi maliligo ng buhok lamang po. And then, pagligo after 3 days, more on conditioner muna po without shampoo. Kung wala po kayong conditioner, pwede nyo pong itry yung Hair Shine Mask po namin. Ito po, pwede po siyang twice a week. Pang alternative nyo po sa ginagamit nyo pong mga conditioner. So ito po is shampoo muna and then ilagay na po ito at ibabad ng 30 minutes. Pero dahil naka-treatment po siya ng Yogi Care product, kung meron na po kayo nito, wag na po kayo mag-shampoo at pwede nyo rin po siyang gawin conditioner lamang po dun sa first day. Pero wag nyo pong gagawin conditioner po ito. Twice a week lamang po. Sa pagpaplansya naman po, using U-Lady Hair Iron, 210 lamang po yung heat ng temperature po niya para nang sa ganon ay hindi po mag-dry yung buhok ng ating model. Sapagkat yung buhok po niya ay talagang dry na po. So iwasan po natin gumamit ng hanggang 450 temperature ng init para nang sa ganon hindi po madulok yung buhok ng mga client natin at syempre yung ginagawa po natin.
So ito po, ayan. Dito ko po talaga pinupuro-puro yung pagpaplantsa dahil sa kulot po niya. And then sa baba naman po, pasapasada na lamang po. At kailangan din po natin gupitin yung buhok niya kahit trim-trim lamang po.
After 3 to 4 hours natin ginawa ang buhok niya, eto na po yung kinalabasan ng buhok ni Rachel Ann Go. So, compare mo naman po sa before, malaki na po yung improvement na nangyari sa buhok ni Rachel Ann Go. Nagla-last po ang treatment na ito, 2 to 3 months po, pwede na po nun kayo magpa-treatment ulit. And sa mga gustong mag-inquire po ng price list and services po namin, PM lamang po kayo sa aming FB page. Don't forget to like, follow, share, pati na rin po ang aking YouTube channel. See you soon mga madamdamin sa aking next vlog. God bless everyone!